Gwapo naman ang driver. Sinundo niya ako after playing volleyball. Nag-practice kasi ako eh.
Paslite biya ka, but Sayro, namasayro mangod ko.
Thank you nga pala sa...
Mamasahe ako. Pwede ba yung katawan ko na lang?
Namasayro mangod ko. Naman ko kay ah,
Ang gwapo ng driver ko, friend.
wala na eh.
Ang hirap, ang hirap mag-focus. Um, can, can you drive me crazy?
Sheesh. Grabe ka. Garaon kayo, garaon no.
Parang ang hirap tuloy. Pwede ba yung katawan ko na lang ibayad ko sa kanya? Kasi
Brad, say hi.
galing kasi ako ng training ng volleyball. Kasi I need to, I need to train myself.
Yeah, yeah, man. Grabe, Guardian sa Guardian.
Tapos pumunta kami sa bahay niya, basang-basa ako guys. So kasi nag-rain kasi there. So parang parang nag-wet ako. That's why parang nang sinundo niya ako, sabi niya, I'll bring the dulog na lang, like the bao-bao for that hindi po ako ma ma-wet sa tr- rain. Pero nagbasa na doon habang naglalaro kami. Parang nag-rain na siya, so I get wet.
Uy.
But then, you know,
Oh my God, nakakatakot. Saan niya tayo dadalhin?
ang lamig naman here. We're going to their house.
Ah,
We are going to meet his parents. Ay!
parang, friend, parang ayaw nung dulog.
Yawa! <laughs> Nalaga.
Parang ayaw nung dulog.
Uy, wag mo akong... I'm afraid in the dark.
Again sang kon.
The... The pakpak is um, planking. Planking? Oh my God, I'm afraid. Uy, yawa. Going to their house kasi...
Sa diro.
Uy, baka nababasa ka dyan.
Ayan, meron ni...
Baka nababasa.
Ah, ah J-Ford? So, aakyat na kami sa taas kasi their house is upper kasi basang-basa po ako. I'm so wet, oh. Yan. Her sister made this kuko of mine. Very pure.
And a bloody one.
Bagong putol po kay namuo yung dugo. Oh my God, I'm so afraid. It's so matarek.
What's a wreck?
Matarek siya, guys.
What's a wreck na what's a wreck?
Look at the road, oh.
Parang you didn't know how to drive well.
Oh, really?
Later, if you get drunk, ha, can you drive me, ha?
Drive like...
Ay! We're going to meet her, his parents.
So, totoo na to. Totoo na.
Hingiin na po niya yung kamay ko.
Kaliwa kanan.
Depende. Saan yung overuse. Yung paa na lang daw hinihingi niya. Ang gwapo niya sa camera, oh. Oh. I love this man. Wow.
Sa iyo.
Ngiti! Ako'y nakikiliti. Ang gwapo ng ating driver, oh.
Pag lumingon ka.
Pag lumingon ka, disgrasya.
Uy, alas eh.
<laughs> Simba ko. Ay! Oh my God, I'm afraid. Their place is so... Oh my God. I'm very afraid of the mountain. Their house is mountain view. Oh, we have a wrong... Uy, saan mo kami dadalhin? Natatakot ako. Saan mo kami dadalhin? Kano? No!
Sige nga na, wag
No! Huwag mo kami dadalhin.
Mga kuya, please wag naman. May mga pangarap pa kami.
Huwag mo. No, I'm not yet ready, Kano. Don't, don't bring me there. Faster.
Gusto rin pala.
Uy, where are you gonna bring me?
Uy, wala kami pantutubos ha. Wala kaming ano.
Paano kung motor mo gud? I-baylo change driver para si Kuya Ramil lang balik.
Oh, we're here in their house na.
Ay, ang laki ng bahay nila.
He's going to... Oh, it's their house. He's going to get the motor so that we can transfer because it's not yet, it's not raining anymore. Here's their house.
Dali ra mo sakay.
Sa, ah?
Dali ra mo sakay.
Ha? Ayaw mo akong pasakayin sa'yo?
Bisik man gud ang motor.
Kaya nga. Ipapakita ko lang sa kanila.
Ano pagsulod sa balik ko kami.
Oh my God, may sapatos is... Oh my God, natanggal yung swelas ng sapatos ko, guys.
Ay, yung swelas.
Visit. It's their house. Kaysa man nagsabing wala siyang pera at ginagamit lang niya ako. Look at their place. See? Their place, they have gate. Their house is... We, mas malaki pa yung lupa nila sa akin at ang ganda ng... Ang laki ng bahay nila. Tingnan mo naman yung gate nila. Oh, that's their house. They're still ano, uh, renovating their house. Yes. Hi! Hello!
Salamat sa pag-ano mo kahapon yung rod.
Ba't andito ka? Charot lang. Ito yung mga bahay ng kapatid niya, dalawa. Dito, dito sa amin yung bahay namin ni Kano. Diyan ako titira sa puno, guys. Dito kami nagbi-videoke dati. Dito yung videokehan. Tapos dito kami naglalaro lang dati nila ni Jigjag. Tingnan mo naman, kita mo yung buong Los Banson. Ay, basta. Pilipinas Cow Incorporated. Yan yung bahay nila. Nagpagawa po si Kano ng bahay. Dito na daw kami titira, guys. Ito po, oh. Diyan niya ako ikukulong, guys. <laughs> Can you bring me in your room? Oh. Ito yung bahay nila guys, oh, ng kapatid niya. Dalawa. Ang ganda na ng ang ganda na ng lugar ninyo kano. Hi pa.
Ay.
Lami na kayo yung balay. Naka-compound na sila oh. Ayun yung bahay nila. They're still renovating it. Anong ulam? Ha? Bagtak na si manok? Sure ba? Pwede tanawon? Ito yung ulam nila, bagtak sa lamok, my favorite ga. Ay, hadlok ba ni uy?
Lagi na, hinay dia.
Wala pa man na na.
Mga bangga mo sa yung scene.
Oh, urot ang kuan, kuan gasol mo.
Taas na ba kayo ko? Hindi, mas maganda nga yung ganyan eh, kasi very resourceful.
Yeah.
Yan yung kanilang ulam, bagtak sa lamok. Ah!
Bagtak sa manok.
Oh my God, bagtak sa lamok. <laughs> Oh, sarap naman. Pero mas masarap ka.
Eh pa ali eh tara mo kwarto. Ay lang ay lang pa na.
Ay! Ha? Dadalhin niya ako sa kwarto niya, guys. Ah! Oh my God! Baka, baka galawin mo ako sa kwarto. Wow, ang arte. Hi, tatay!
Alam ko na bangko ubo kayo.
Uy, man, uy. Under renovation pa po yung...
Uno lagi ang mga bata oh.
Grabe, ang layo ng ginawa ng bahay nila, oh. Guys, yung bahay nila dati, hindi naman ganito. Ang laki na. Ang laki na, kano, ang laki na ng ano. Ang laki. Hi!
Ang bahay ko hindi pa tapos.
<laughs> Ang laki na ng bahay niyo, grabe.
Oo, oo nga, hindi pa.
Dako na kailang balay, guys, ha? Ito yung kwarto ni Candy. Dito kami matutulog ngayon, okay lang?
Okay ra.
Okay ra?
Ano si mama?
Kanya, ba't tabi mabuburos ko, mabuntis ko. <laughs> Ito yung kwarto niya, naka-loop siya, guys.
Oh, go go.
Oh my God. Ay, nakasapatos man.
Gisulod na.
Parang yung kwarto mo lang yung nagtataas. Ikaw, pilingon ka talaga.
Gisulod na.
Tingnan mo siya, guys. Ala, pinaghandaan niya ako, guys, oh. Parang gusto niya ako suntukin, guys.
Go kayo.
Ito po yung loop niya. Pinagawa mo lang to?
Ah.
Dito yung kwarto niya, nilagay niya ng... Alo! May mga tissue, ah.
Asa?
Charot lang. Dito siya aakyat. Tapos dito yung uh, ano niya, kasi nag, nagla-live-live siya dyan. Ikaw, pilingon ka masyado.
Wala pa na man. <laughs>
Kwarto mo lang inasikaso mo. Ang laki na ng bahay mo.
Wala ako may kwan.
Dito talaga. Ang ganda ng view nila dito sa labas. Oh, the veranda. Ang ganda. Ang ganda naman dito.
Go nandi ang buski.
Dapat, alam, maganda na dito naka-preserve siya kaya para overview.
Kuha na malimpiwan man ang kuan.
Lahi lagi pag dato na gid mo, dato na gid mo dahil, no?
Uy, ang ganda naman yun. Ito sa'yo?
Ah.
Ah, doon kami matutulog.
Binata, binata talaga siya, no? Yung style ng kwarto.
Oo. Hi, baby! Kapatid mo?
Gagaw.
Pinsan mo?
Ang ganda ng view nila, no?
Mm, di ba? Dito kami, dito kami manon titingin pag nanganak ako.
Huh?
Pareha man mugnaong taga Switzerland na.
Oh.
Ah, pareho lang na ako ba?
Hmm, mura.
Tulog man sila.
Gani. Sa sila ra. Tala na, pasok na tayo sa kwarto.
Ito yung maganda.
Kaya pala sabi niya, gusto ko talaga ng ano, ng pandesal everyday kasi meron siyang Nutella. Huwag ka mag-alala, maraming Nutella ako ipapakita sa'yo.
Si mama.
Iba yun?
Si mama ma.
Bye, mother! Alis na kami kasi ma- basa kay ko, ah.
Asa asa magagikan di ay?
Ikaw dyan ang
Hmm? Nagdula mig volleyball tapos basang-basa ako. Ilang ilang kwarto to?
Ah!
Kwarto rin to?
Kao kabimbim, di pa natapos.
Kada ko sa kwarto ay, ay tatlo man.
Kang witwit yan.
Lima.
Ito.
Lima. Para lang yapon.
Kwarto gyapon.
Ang dami nilang kwarto, guys.
Anim, aw, isa na lang.
Lima.
One, two.
Lima.
Eh, natatakot tuloy ako.
Ma, ato sa ko sa ilang maglago.
Oh, sige, sige.
Punta muna kami ha, magpapakilala muna siya kay mama.
Sige, sige, bye-bye.
Hihingin niya kasi yung paa ko eh. Bye-bye! Di ba? So, babalik na kami doon, guys.
Basa yung motor, oh.
Yun, magpa-picture mo na!
So, sa picture, sa bagong tamo ron. Alin nagpas! Bye-bye, guys! Bye-bye! Punta na kami ng bahay. Magmumotor na siya. Tingnan mo yung motor niya. Ang ganda, oh. Di ba? Oh, ngayon niya sabihin, ano, ginagamit lang niya ako. Tingnan mo naman ang ano niya. Mga gamit. Oh, ang yabang naman. Pakayabang naman this boy. Ang ganda ng bahay na dati wala yan eh. Ay, may bahay na pala dyan pero di...
Hindi, tsaka maganda yung ano, kasi nabigyan na ng kwarto.
Oo. Tapos dyan yung Kampo Mayahay, may-ari ng Lagapol before. Ang ganda.
Ano si Kuya Ramil lang?
Bye!